May mga coral bleaching na talaga dito. Ay.
Tara, samahan niyo akong mag-free dive linggo-linggo. This is week 11, right after Apo Reef. Ang goal this week ay maipakita sa inyo yung mga marine animals na dapat nating protektahan. We need to show our audience na may buhay sa ilalim ng dagat at kailangan natin itong pangalagaan. Sa mga nagki-keep up dyan, alam nyong hindi ako nakapag-bubble ring sa Apo Reef. Kaya practice tayo today. Week 11 na, nakapag-Apo Reef na, hindi ka pa rin ba magfa-follow? Ipakita na natin yung mga marine animals na makikita nyo sa starboard. Ito yung resident na clownfish sa kanyang anemone. Sana pag nag-dive kayo, ma-identify nyo din yung mga animals na makikita nyo. Ito yung second attempt ko sa bubble ring. Hindi na lang ako magsasalita at i-flex ko na lang din sa inyo yan. Mas mahirap mag-bubble ring sa dagat kaysa sa pool ha. Pero wag na natin pag-usapan yung achievement ko. Ito nga pala yung parrot fish. Ang ganda ng kulay niya, 'di ba? Samahan na muna natin si ate kasi magla-line training daw siya. Ito nga pala yung dive buddy natin na si Choco. Ang galing na niyang mag-dive. Ito nga pala yung tinatawag nila na salp. According to my research, mukha lang daw tong jellyfish pero hindi daw ito jellyfish. May iba't ibang klase ng triggerfish. This is a black belly triggerfish. May ganito palang triggerfish. Ito nga pala yung coral na mukhang pepero. Grabe naman yung cravings ko. Ito yung tinatawag nilang pillar coral or samakura. And this one looks super interesting. Mukha siyang brain. And ang layman term para dito sa coral na to is brain coral. Regarding this one, this is a foliose form of Montipora coral. Your challenge for this week is to take pictures of the marine creatures na makikita nyo and i-share nyo sa social media. In that way, magbe-bring tayo ng awareness about the ocean. See you next week!